Good morning, good morning mga kasuper, kasari, katindera, kanegosyo. Thursday na naman, September 19, 2024. Time check is 5:40 a.m. Ito na ang aking bunsong anak at papasok na sa school kasama ng kanyang kaibigan.
Sa vlog. Bye na ikaw. Bye na.
Bilang nanay na tindera, pagising sa umaga, imbis na maghilamos muna, ay tindahan na agad ang ating bubuksan. Para habang tayo naghihilamos, ay meron nang bumibili kasi sayang ang benta. Lalo na kapag ganito single mom tayo, kailangan natin maghapit ng benta para tayo naman ay madagdagan o lumaki yung kita natin sa araw-araw. Kasi malaking tulong talaga yung pagbubukas ng tindahan din ng mas maaga compare mo sa iyong mga kakumpetensya. At dahil nga nanay tayo, kadalasan tayo ang nahuhuli ng almusal sa umaga. At habang tayo naman nag-aalmusal, ito ang aking mga alagang pusa, napakakulit at palagi na lang nakadikit sa akin, lalo na kapag kumakain ka. Bakit kaya ganyan mga pusa, no? Parang mga walang kabusugan. Kahit busugin mo pa sila ng busugin, kapag kakain ka talagang palagi na lang sila nakadikit, kulang na lang kalmutin ka para bigyan mo rin sila ng iyong kinakain. Pero alam nyo, mahirap at nakakapagod man alagaan ng mga pusa, masarap pa rin silang mahalin kasi nga iba yung pagmamahal na binibigay nila sa atin. Super napakalambing pa ng mga yan. Pero alam nyo, sa totoo lang dati, ayoko talaga sa mga pusa, pero simula nung inalagaan ko ang nanay ng aking mga pusa, natutunan ko na silang mahalin. Alam nyo, sa totoo lang, kapag nag-i-stay ako dito sa aking tindahan, madalas napapatulala ako. Siguro kung minsan naiisip ko, sa kabila ng pagiging single mom ko, sa kabila ng ang dami kong gastusin sa araw-araw, ay napapanatili ko pa rin na puno lagi ang aking tindahan, araw-araw pa rin ako nakakapamili. Kaya super thanks God talaga dahil siguro siya na rin ang nagpo-provide para sa akin. Buhay nanay, buhay tindera, mahirap man pagsabayin, pero pilit nating kakayanin para sa kinabukasan ng bayan. <laughs>